RMN Tutok Bagyo.
Halos 14,000 mga residente na lumikas sa Naga City, balik tirahan na matapos manalasa ang Super Typhoon Uwan sa probinsya. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Mike Marfega ng RMN Naga.
RMN Live Report.
Inaasahang babalik na sa kanilang mga bahay ang halos nasa 14,000 mga residente sa lungsod ng Naga na pansamantalang lumipat sa mga evacuation centers sa pagtama ng Bagyong Uwan dito sa lungsod. Ayon kay OIC Head ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, Mr. Reyno Rodriguez, umabot sa 13,975 na mga individual o nasa 3,707 na pamilya ang lumipat sa mga evacuation centers dito sa lungsod kahapon. Karamihan anya sa mga ito ang babalik na sa kanilang mga bahay matapos na bumaba na ang level ng tubig baha sa ilang mga barangay. Ngayong umaga, nakiusap naman si Mayor Leni Robredo sa mga pribadong kumpanya o grupo na magpahiram ng truck, payloader at backhoe sa gagawing cleanup drive ngayong araw. Pinakiusapan naman ni Mayor Leni Robredo ang mga barangay officials na maglinis na rin sa kanilang mga lugar.
Mga rivers natin. Ito mas mahirap kasi kailangan ng equipment. Umaasa lang tayo sa DPWH. Tapos yung paglinis ng mga drainages. Yung paglinis ng drainages, meron tayo ngayong existing tatlong teams from SWMO saka CEO. Tapos yung mga barangay, binigyan na din natin ng assignment na yung mga maliliit saka mga minor sila na. Yung mga malalaki saka major city.
Para sa Tutok Bagyo, kasama mo sa RMN Naga, Radyoman Mike Marfega, Tatak RMN.